Kwento ni Maria Cacao, ang alamat ng mahiwagang gubat. Sa isang liblib na bayan sa Visayas, may isang gubat na kinatatakutan ng mga tao. Ang gubat na ito ay hindi basta-basta, may kakaibang aura na nakakatakot at puno ng mga misteryo. Ang pangalan ng gubat ay Gubat ng Cacao, at dito matatagpuan ang isang diwata na tinatawag na Maria Cacao. Sinasabi ng matatanda na si Maria Cacao ay hindi basta-basta isang diwata. Siya ay may kapangyarihang magpagaling ng mga sakit at magbigay ng mga biyaya, pero may isang kondisyon, kailangan niyang magbigay ng sakripisyo. Kung hindi, ang galit niya ay nakakamatay. Noong unang panahon, isang batang lalaki si Andres na laging napapasyal sa mga bundok at gubat. Mahilig siyang maghanap ng mga kakaibang hayop at halaman. Isang araw, narinig niya ang kwento ng mga matatanda tungkol kay Maria Cacao at ang mahiwagang gubat. Sabi nila, ang mga taong pumapasok sa gubat ay hindi na bumabalik, o kaya naman, may mga nakita silang mga nilalang na parang tao, ngunit may mga mata na parang apoy. Hindi naniwala si Andres sa kwento ng mga matatanda. Para sa kanya, lahat ng iyon ay kathang-isip lamang. Isang gabi, nagdesisyon siyang pumasok sa gubat upang alamin kung totoo ang mga kwento. Habang papalalim siya sa gubat, naramdaman niyang ang hangin ay malamig at may kakaibang amoy ng kakao. Ang mga puno ay mistulang may mga mata at ang mga dahon ay parang mga anino na gumagalaw kahit walang hangin. Ang mga hayop sa paligid ay tahimik, tila ba nagmamasid sa bawat galaw ni Andres. Maria Cacao. Maria Cacao, ang narinig niyang bulong mula sa hangin. Hindi siya natatakot dahil iniisip niyang baka isang hayop lang ang gumawa ng tunog na iyon. Ngunit ang hangin ay tila nagsisimula ng mag-iba ng direksyon at ang mga puno ay parang nagniningning. Bigla niyang nakaramdam ng isang presensya. At doon, sa kabila ng madilim na kagubatan, nakita ni Andres ang isang babae na nakatayo sa ilalim ng malaking puno. Ang katawan ni Maria Cacao ay kumikislap parang bituin sa dilim. Ang mga mata niya ay kulay gintong parang mga mata ng isang ahas, at ang kanyang buhok ay mahahabang hibla ng puti at itim na parang mga ulap na dumaan sa langit. "Pumasok ka sa aking gubat," ang sabi ni Maria Cacao. Ang boses niya ay malambing pero may kasamang pagkakilabot. Naglakad si Maria Cacao patungo kay Andres, ang bawat hakbang ay tila umuukit sa lupa. May kakaibang amoy ng kakao na umaabot sa ilong ni Andres. At habang papalapit siya, nakita ni Andres na ang mga paa ni Maria Cacao ay parang mga ugat ng puno na umaabot at sumisibol sa lupa.
"Ipagpasensyahan mo po ako," ang sabi ni Andres, "nagmumula lang po ako sa mga kwento. Hindi ko po akalain na totoo pala kayo." Si Maria Cacao ay ngumiti. "Bilog na ang iyong buhay. Mag-ingat ka, bata. Huwag kang maghanap ng kung ano ang hindi mo kayang ipaliwanag," anya, sabay abot ng isang bunga ng kakao sa batang si Andres. "Ano po ito?" tanong ni Andres habang tinitingnan ang problema ng kakao. "Puno ng biyaya ang problema na yan, pero mag-ingat ka. Hindi lahat ng biyaya ay may kasamang kaligayahan. Kapag hindi ka mag-ingat, pwede kang mawala ng mga mahahalagang bagay." At bago pa makapagsalita si Andres, biglang sumabog ang isang matinding tunog mula sa gubat. Ang mga punong kahoy ay nayanig at isang malakas na huni ang narinig sa paligid. Si Maria Cacao ay nagsimulang mag-alis ng kanyang mga mahahabang kamay. Habang patuloy na naririnig ni Andres ang mga kakaibang tunog sa paligid, biglang dumilim ang buong gubat. Ang mga puno ay parang mga nilalang na gumagalaw at ang hangin ay nagiging malamig at mabigat. Hindi niya alam kung saan papunta, ngunit ang presensya ni Maria Cacao ay tila lumalakas. "Bata," sabi ni Maria Cacao, ang boses niya ay ngayon ay may kasamang matinding galit. "Hindi mo na kayang alisin ang anino ng gubat. Isa kang saksi sa lihim na hindi mo dapat makita." Nagkibit balikat si Andres, hindi na natatakot. Lahat ng nakakatakot na tunog at paggalaw ay hindi na siya pinapansin. Ang tanging alam niya ay kailangan niyang lumabas at maglakbay pabalik sa bayan. Ngunit nang tingnan niyang muli si Maria Cacao, nakita niyang ang mata ng diwata ay nagliliyab na parang apoy. "Kung nais mong umalis ng buo, ipagdasal mo ang iyong buhay," anya ng diwata, at sa isang iglap, ang kanyang katawan ay nagsimulang magbago. Ang mga kamay niya ay naging ugat ng mga puno, ang mga paa ay nag-ugat at lumalaki sa ilalim ng lupa, at ang buong anyo ni Maria Cacao ay unti-unting nagiging isang malaking punong kakao. Mabilis na lumapit si Andres, hindi alintana ang mga nagbabagang mata ng diwata, at kinuha ang kakao na ipinagkaloob ni Maria Cacao sa kanya. Habang tinatanaw niya ang mga nilalang sa paligid na parang nagmamasid, nagdasal siya ng taimtim na hindi sana siya mapahamak. Nagpatuloy ang kanyang paglalakbay at pagkatapos ng ilang minuto, nawala ang mga tunog at ang dilim. Nakalabas siya sa gubat at nahanap ang daan pabalik sa bayan.
Nang makarating siya, nakaramdam siya ng kaginhawaan. Ngunit sa loob ng kanyang puso, alam niyang hindi pa tapos ang lahat. Pagbalik niya sa kanilang bayan, laging may isang bagay na nag-iiwan ng hindi maipaliwanag na takot sa kanya. Bawat gabi, mula sa kanyang bintana, nakikita niya ang mga puno sa kagubatan na parang may mata na nakatingin sa kanya. At ang mga bulong sa hangin, Maria Cacao. Maria Cacao. At tuwing pumapasok ang dilim, nararamdaman ni Andres ang kakaibang pagkakahawak ni Maria Cacao sa kanyang buhay, ang puwersa ng gubat na hindi mawawala. Hanggang ngayon, ang kwento ni Maria Cacao ay patuloy na nabubuhay, at ang gubat ng Cacao ay hindi na muling pinupuntahan ng mga tao, sapagkat ang mga mata ng diwata ay nananatili sa mga puno, at ang kanyang anino ay patuloy na gumagabay sa bawat nilalang na maglalakbay papasok sa kanyang domain. Ang kwento ni Maria Cacao ay hindi pa natatapos.